Dati po ay kami binibila nung ano ba ano ba tsinelas yun, nanay? Hindi, yung mga sandalyas ano.
Marambo.
Ayan, si nanay po ay alin nga ba yun?
Yung ganun, baka. Ay, ganun na. Yan.
Ay, ganito, yan. Kami nag-aaway pa dati ni Dayo at talag- dapat po ay kami magkatulad.
Naroon, naroon na nga nakita.
Ano nanay, tanda mo dati?
Kanya, naroon, naroon pa.
Yan, sandugo. Kami po ay dapat ay magkatulad nung kapatid ko. Gawa ng aba ay si Bunso na, si Bunso po ay nasa Afrika ay nabiyahe pa po ano. Hayaan niyo po sa mga susunod na vlog, isasama ko po si Bunso sa vlog. Ititreat po namin, pati po si tatay, i-date po namin. Ay di yun po, yung bunso kong kapatid na yon ay talaga pong pag naglalakad, nanay. Aba ay sinusudsud ng todo sa semento, ginaganyan no. Para talagang maupod agad. Ito, ito po yung sandals namin nung elementary. Kailangan ay magkagaya talaga kami.
Mm.
Tapos ang ginagawa ni Bunso, ni Utol, inuupod ng husto yung kanyang ano, talagang pag lumakad eh tudong-tudo. Ayan, eh. Pero itong sa akin, siyempre mabigat ako yan, no? Upod ka agad. Kaya ay yung kanya, hindi naman masyadong ma ano bang tawag dun, yung ano, matagal.
Yung akin, bago pa.
Ay, ay siyempre ang gusto niyan, papalitan ka agad yun sa kanya para oh, kailangan laging bago.
<laughs> Kailangan laging bago. <laughs> Bago-bago daw.
Eh, ay wala na siyang magawa, oh.
Unahan na naupod.
Eh, unahan na naupod.
<laughs> Are.
Yan ang cute.
Yung ano eh.
<laughs> Ayan, oh.
Kailangan daw ay magkatulad ay para walang ano tawag doon, pa, panagilian.
Ayan. Oh, kumbaga na panagilian. Siyempre kailangan ay magkaiba yung kulay at baka naman magkapalit. Ayan po mga kalayas, ngayon po ay hindi muna ako pupunta sa bukid. Gawa ng ngayon po ay ilang taon nga nanay si Kuya P J?
Fifteen.
fifteen years death anniversary po. Andito po kami ngayon sa sementeryo mga kalayas. Kasama ko po yung pamangkin ko.
Garden in
Ayan. Tsaka po si nanay. Ayan. Bali po yung pagpunta dito ay pamilyahan. Si Kuya ka best friend po, tsaka si Kuya kapanganay, tapos yung iba ko pa mga kapatid ay siguro po mamayang hapon. Gawa ng busy pa po sila eh, sa mga kani-kanilang trabaho. Inakit na po ako ni nanay ngayong umaga at wala po siyang makakasama. Si tatay naman po, may trabaho din po. P G Arhabalia. Siya po ay born on April three, nineteen eighty-eight, tas namatay po siya noong March twenty-eight, twenty ten. Bilis ng panahon nanay, fifteen years na kaagad.
Iya. Hmm,
Nasaan kaya yung lagayan nito ng kandila?
Baka wala na.
Nakatabi kaya yun sa kanila?
Ay, ewan ko lang.
Nandito po kasi mayroong mga lagayan ng kandila. Ko ng ganari
Wala. Ang galing kaputi.
sa sasakyan.
Hmm. Wala ako nang
Ano nanay?
Hmm.
Hmm. Yan mga kalayas, Mount Banahaw. Itong cemetery na to, Garden of Angel. So bali itong area na to, tsaka yung area na yan, wala pa dati yan mga kalayas. Tapos itong kalye na to, papunta doon sa hanggang sa dulo na yun. Wala pa rin yan mga kalayas. Bali yung kauna-unahan po na mayroon po dito, yung part na yan lang, yung isang block na yan. Dito po sa may gutter na yan. Bali mga kalayas, si kuya po yung kauna-unahang inilibing po dito na katawan. Kasi meron po dito na pinakauna talaga, buto na po siya, inilipat po siya mula sa ibang sementeryo naman. Bilis ng panahon mga kalayas. So imagine, nasa loob ng fifteen years, napakarami na nang nailibing dito. Share ko lang din mga kalayas, yan pong kapatid ko na yan. Yan po ay sinundan ni kuya ka best friend. Siguro kung nabubuhay siya, turning thirty-six, thirty-seven. Ilang taon nanay kung nabubuhay? thirty-seven years old si kuya kung nabubuhay pa mga kalayas. Nung araw na yon, March twenty-seven. Tanda-tanda ko talaga nun. Nung college sa R O T C may nakuha ako na award. Yung compliment nakalagay dun sa award, showing the loyalty and devotion to duty, parang ganun, something ganun. So yun, nagtaka ako nun. Sabi ko, bakit basag yung, hindi ko alam kung coincident lang ba yun nangyari o basta yun, nagtaka ako nun, yung frame na na-receive ko, may dalawang basag. Di syempre, pag uwi ko nun, sabi ko, excited ako nun, uuwi ako nun eh. Ipapakita ko nga kina kuya, kila nanay. Kasi nga sa amin, sa magkakapatid, ako yung kauna-unahang anak nila nanay na nabigyan ng opportunity na mapag-aral. Kasi nga, tinanong ako ni tatay kung gusto ko daw mag-aral. Sabi ko, sige ho, tatanggapin ko yung alok nyo sa akin kasi hindi naman lahat eh, yung mga kapatid ko, hindi naman lahat na pagbigyan ng Opportunity na makapag-aral po sa college. Although gusto rin nila, nila kuya ka best friend. Pero since hindi pa nga kaya nila nanay. Ayun, sa madalit sabi, si kuya yung namatay, si Kuya P J, isa po sa sumusuporta din po talaga sa akin, nagbibigay ng baon. Dating ko sa bahay mga kalayas, yun, sabi ni ate na si kuya nga daw ay naaksidente. Bumili po sila ng kabayo sa Nagcarlan, Laguna, si isa kay tatay, tsaka po isa kay kuya. So happy na yung kabayo po na nabili ni kuya. Pala mga kalayas, tirong kung tawagin. Yun daw ay parang ano ba, may asal na hindi maganda. Di sa madalit sabi, hindi pa po sanay si kuya dun sa kabayo. Yung tali ng kabayo nakapilipit po sa kamay ni kuya. Tapos nung pagsakay niya, antimano yung kabayo nagwala, nagtatarang. Hanggang sa si kuya nakaladkad po sa semento. Mandin ka mga kalayas, eh bagong-bagong semento. Yung pinakamasayang araw na yon nung hapon, biglang sobrang lungkot mga kalayas, gawa ng sabay punta kaagad ako nun sa hospital. Tapos pagdating ko dun, wala nang malay si kuya. Alam mo yon, yung parang nafe-feel ko na pinabayaan. Kasi yung nagpapump nung manual na oxygen, yung, yung janitor. Tinransfer po sila sa Mount Carmel. Tapos diretso na kaagad sa I C U. So March twenty-seven. So March twenty-eight na nun kasi alauna around one A M or two, two A M. Doon na namatay si kuya. Pero yung time na yon kasi iniintay muna namin si kuya kapanganay, gawa ng siya yung papalit. Eh nasa Las Piñas po siya nung time na yon. At doon po nag-establish si kuya kapanganay. Andun po yung kanyang pamilya, andun po yung bahay nila. Ayun, so nung dumating sila kuya noon, mga twelve thirty. Tapos iniwan na namin sila, papunta kami ng Tayabas. Nung pagdating na pagdating namin sa Tayabas, kasama ko si Ate Ami, si Kuya Ariel, si Kuya ka best friend. Tapos parang ang naiwan ay si tatay sa hospital. Kasama ko rin si nanay pala nun. Nung papasok pa lang ako dun sa gate namin, biglang tumawag si tatay na yun nga daw, patay na daw si kuya. Doon na. Yun yung pinakamasakit na nangyari mga kalayas. Na hanggang ngayon, naiisip ko pa rin, siguro kung nakita ni kuya man lang kahit papano yung award na na-receive ko, eh magiging proud sana sa akin si kuya. Wala eh, hanggang doon na lang talaga yung kanyang buhay mga kalayas. Napakahirap po na mawalan ng kapatid. Tapos yun, pinag-aral din pala yung bunso kong kapatid. So sa madalit sabi, ako lang at saka yung bunso yung nabigyan ng opportunity na mapag-aral. Umiiyak talaga ako noon, pati si nanay, nakikita ko na umiiyak.
Kasi napakasakit nga daw na mawalan yung mawalan ng anak, inianak niya, tapos ay yung ma-witness niya na ililibing dito. Ay, napakasakit mga kalayas. Kami po ay walong magkakapatid. At masaya po kapag napakarami. Pero sabi ko nga kila nanay, parang kulang pa rin kami eh. Kung dinamihan pa sana eh mas masaya. Na balik alaala lang patungkol po dito sa kapatid ko na namatay eh. Inisip ko nga siguro kung nabubuhay to baka nagbablog din to si kuya eh. Malaking lalaki po yun. Malaking bulas. Si kuya ka best friend maliit eh. Ayun, ako po ay hindi rin naman kalakihan. Nakaburol po si kuya. Grabe yung support ng mga classmates niya nung high school. Grabe yung ano, iyakan talaga nila kasi nga si kuya ay palakaibigan din po eh. Mga one week before mamatay si kuya, sobrang saya namin noon. Nagkukulitan kami ni na kuya, ako yung bunso kong kapatid, halos mapunit pa nga yung damit ko noon. Kahihila sa akin ni kuya. Kasi nga sabi ko, bakit parang iba, sobrang saya talaga natin. Ayun, mga isang linggo, yung pala, napalitan lahat ng lungkot. Dito po kami sa Rodillas Restaurant. Titreat ko po muna sila. Ano ba nanay gusto mo? Ayun oh, may, al alin ba yung karning baka niyo dyan? Ito, baka nanay oh.
Yan na lang.
Sa'yo, Krisa. Pili ka na. Saka ito daw oh. Ano nga tawag dito sa egg na to? Doña Aurora nanay, gusto mo rin nun?
Ang dalawa.
Ito itlog na ano?
Itlog na may laman sa loob.
Sige, tatlo nito. Nanay, anong gusto mong drinks? Akin, tubig lang. Tubig na lang. Sige, tsaka ito, dalawa nito. Tapos leche flan.
Ay, meron pa ako malaglag.
Yun, salamat ate. Ayan, kain po tayo mga kalayas. Ayan, kumbaga po ay kami naman ay kumakain din talaga pero hindi po lahat napapablog kumbaga. Ngayon po sa pagkakataong ito isasama ko mga kalayas. Ayan. Kung sila nanay po yung lagi naglilibre sa amin, sa pagkakataong ito ako naman po ang babawi sa kanila. Ayan, ang napakasipag po naming magulang. Maraming salamat po sa mga pagkain itong nasa harapan po namin. Ayan, kain po tayo mga kalayas. Ayan, kain po tayo. Para po ng ano. Nagkamay na po kami ni nanay. Masanay po kami na nakakamay.
Na ito po yung kapatid ko, siya na lang po o-order ng pansit. Ito po yung kapatid ko. I-order po siya, ilagay mo na lang po dun sa bill.
Ayun po mga kalayas, busog na po. Bumili lang po ako nung mga dadalhin po kay Lola, nalaman niya.
Ayan, bali yun po ay kapatid ng aking inana. Bali tiya po ni nanay. Diretso na ba tayo dun sa lamay, nanay?
Hindi. Saan nga ba dito, dito yung...
Bibili daw si Lulang Crocs sa idaan mo.
Ah, bibili ng tsinelas. Ah, teka.
Oo, din eh, basta may... Yung hanayan man din eh.
Oo, tara. Nabili po si nanay ng tsinelas. Napakainit po, mga kalayas. Ano, nanay? Nanay. Ay, hindi, wala na pala ngayon ng Rambo, ano?
Uy, ano ba, ano?
Binibilan nyo kami dati lagi ng Rambo, ah.
Oo nga, wala na.
Magkano yan?
two fifty raw.
Wala nang bawas sa two fifty.
Wala na bang bawas, ate? Ako ang babayad.
Ay, ako na.
Ha?
thirty daw.
O nanay?
Ay, na, ay, meron ako.
Ay kami dati binibilan mo lagi ng tsinelas, ah, oh. Mm.
Bayain na sa iyo na.
Bay, ayaw mo ba?
Ay, hindi na.
Ayan.
Tatanggap.
Dati po ay kami binibila nung... Ano ba, ano ba tsinelas yun, nanay? Hindi, yung mga sandalyas, ano?
Mga rambo.
Ayan, si nanay po ay...
Yung ganun, baka.
Alin nga ba yun?
Ay, ganun nga.
Ganun.
Yan.
Ay, ganito. Yan. Kami nag-aaway pa dati ni Dayo. At dapat po ay kami magkatulad.
Naroon, naroon naman naroon pa.
Ano, nanay, tanda mo dati?
Kanya, naroon, meron pa.
Yan, sandugo. Kami po ay dapat ay magkatulad nung kapatid ko. Gawa ng aba ay si Bunso, na, si Bunso po ay nasa Afrika ay nabiyahe pa po ano. Hayaan niyo po sa mga susunod na vlog, isasama ko po si Bunso sa vlog. Ititreat po namin, pati po si tatay, i-date po namin. Ay di yun po, yung bunso kong kapatid na yun, ay talaga pong pag naglalakad, nanay. Aba ay sinusudsud ng todo sa semento, ginaganyan oh. Para talagang maupod agad. Okay na ba? Binigyan ka naman ng tawad kahit walang kasalanan.
Salamat.
Sige, salamat ate.
Pamilya, tatlo.
Ayun po si Lola. nineteen thirty-three, ninety-one years old na pala si Lola, ano?
Oo, oh, ninety-one. Pa ninety-two sa July.
Yan ang bilis. Ay, ako pumunta pa dito ho nung nakaraan.
Yeah. Oo, nga, nag-iistorya pa. Lagi ka. Basta may, pumin- may bumisita sa kanila, sa kanya, ay, ay inuuwi ito.
At may nagpadala ho, taga Switzerland.
Nagpunta si kay, oo, yeah, talaga naman. Sabi ko, aba, sinuwerte ka ng nanay. Aba, hindi ko nga kilala.
Mm.
Pinakiusap daw sa cellphone. Ba, pina, sabi ko, sige, basta sila yung, ano yung iya, lagi.
Ay, kaya ami.
Mm. Wala na.
Ito po yung kapatid po ni Nana. Hindi matandaan ni Lola.
Yan ang hina.
Nakakalimutan po ako ni Lola ay. Pero si Lola naman po ay ganun po talaga.
Yan ang hina. Yan ang hina ng talaga ng lola mo.
Ilang taon ka na nga po, Inana?
ninety-one, magna ninety-two.
ninety-one po. Akala ko ninety-three.
Ah, wala pa naman.
Parang ninety-three po nung nakaraan ang bilang ko.
ninety.
Ah, nineteen oh three ginawa yung tulay. Abay, ako na may sabi ko babalik Lola bago magpasko.
Ay, oo po. Ba, sino, eh, sino ka ba? Hindi kita ma... Salamat at may, mayroon naman. Hindi na makilala kung sino ka na.
<laughs> Hindi niyo pa Lola makilala.
Teka, ako'y oo po.
Lola, pabless. Pabless po.
Ay, talaga namang ako'y mahal na mahal ka ng mga apo ko.
Lola, anong birthday niyo po?
July, July nineteen, nineteen, nineteen thirty-three. Nine,
July nineteen, nineteen thirty-three. Kasi Lola, yung tulay na nandun sa Ibas, ginawa yun nineteen thirty. Nakadaan po kayo sa tulay na yun.
ay, oo ah. At di ba doon ay di ba doon may pandanan sa Ilayan, ay ako'y namamandan.
Opo.
Malimit akong mapadaan sa tulay na yun. Magkabilay, may kaunting ganong kataas na upuan.
Opo.
May ay siya nga may kaunting dinding.
Po. Lola. Lola, pabless. Pabless po.
Ay hindi.
Yan. Mm.
Ay oo po. Aba, sino, eh, sino ka ba? Hindi kita ma... Masalamat. Na makilala kung sino ka na.
<laughs> Hindi niyo pa Lola makilala.
Hindi. Teka, at ako'y oo po. Thank you, may regalo ka na agad sa aking apo ko. Talaga namang ako'y mahal na mahal ka ng mga apo ko.
Lola, tanda mo ba nung in-interview kita nung nakaraan?
Oo ah. Sabi mo ibabalik ka ay. Sabi ko nga nung minsan, sabi ko nga nung minsan, aba hindi ka nabalik.
Abay, ako na may sabi ko babalik Lola bago magpasko. Gawa ng may biyaya, may nakapanood ng video mo.
<laughs>
May biyaya sa iyo.
Sino, sino namang nagbiyaya?
Ang sabi ay mahal daw sa iyo.
Sinong pangalan?
Ay taga Switzerland.
Taga ibang bansa. Oh.
Ay baka yung sinila, hindi ka.
Ay, hindi po. Ayaw po magpakilala. Ako po'y hindi matandaan ni Lola.
Yan ang hina.
Nakakalimutan po ako ni Lola ay. Pero si Lola naman po ay ganun po talaga.
Yan ang hina. Yan ang hina na talaga ng lola mo.
Ilang taon ka na nga po, inana?
ninety-one, magna ninety-two.
ninety-one po. Akala ko ninety-three.
Ah, wala pa naman.
Parang ninety-three po nung nakaraan ang bilang ko.
ninety.
Ah, nineteen oh three ginawa yung tulay.
Mm-mm.
Ay sabi po ay cash na laang gawa ng pambili niyo daw po ng kung ano po, maintenance.
Kaya nga sabi ko,
Ayan inana ay matatagalan sa inyo, hindi ko na lang ipapakita pero malaking halaga po iyan.
abay, sino kayang nagpadala nito?